Morning, good morning mga kaasbag. Narito ngayon kami sa Barangay Pulot. Barangay de la Paz Pulot. Uh, summer outing, Pebrero na lang eh, kami nag-outing na agad. Wala ang time na kami magkasama-sama eh. Huli kami magkasama-sama. Talaga naman, mainit na, masarap magpainit ngayon. Pag ganyang araw na yan, kasarap-sarap ng init. Oh. Oh, sarap-sarap magpainit din eh. Nagluluto na ito yung aming mga pagkain dala-dala. Kanya-kanyang luto. Sinaing na tulingan. Ito, humba. Piniritong manok. Siguro na may alam ninyo, ari kanin. Dagat talaga naman. Ito yung ganyan dagat. Yun ay Isla Verde. Isla Verde yan. Malapit ng Isla Verde yan. Oh. Isla Verde. Sila, nagliligo na. Ito yung araw. Ay, sinag na sinag ang araw ni Tutoy. Diyan na, nagluluto na. Talaga namang pareho naka-strip yan. Ilang kilo gaya yung niluluto mo yan?
Isang kilo lang.
Aha. Pag hindi pa naman naluto yan, ito na <laughs> dalawang tagapagpaypay. Ay, sige naman. Pagod na itong aking si Silverio. Oh. Silver, napagod ka na? Nasama ka sa dagat, liligo ka? Silver, liligo ka sa dagat? Ha? Liligo ka? Punta dito naman tayo sa dagat. Ano ba? Malamig? Umaalat ng dagat? Makate. <laughs> Makate pala. Pwede ka naliligaw. Kate, yan pala, no? Kate, kalalaki ng bato. Grabe ang bato. Ay, paano yan, no? Kate?
Kaya nga.
Dapat dito lamang, ano? Dapat, dito. Wala, kala ko pala ng dagat din eh. Liligo na, kalalaki ng bato. Dito, lalaki ng bato, oh. Yun ang Isla Verde. Isla Verde nga ito, ano? Riyong, Silver. Talaga naman si Silver kasakasali rin.
Oh, sarap din magpainit. Ang dagat din ay napakaganda. Ang dagat pala din ay maalat din. Sa inyo ka kasbag ay maalat din ang dagat. Sarap din ay mag-relax-relax mga kasbag. Kaso wala, malalaki ang bato. Malalaki. Ito mga mga mga. Malakas ang alon. Saka kati ang tubig. Mababaw. Yan, tuwa sila, paliligo. Dahil malamig pa. Ang mga bata. Ah, Totoy, baka kayo ma... Doon na sa mababaw, ha? Nakaw, ito pagkain nadala, kaputing yan. Malabo ang tubig. Saka maalon-alon ng kaunti. Judge na kasama. Judge, uh, saan nga ikaw, Judge? Sa Batangas City, ano? Ah, uh, nandiyan lang, Silverio. Saan nga ikaw, destino, Judge? Saan nga? Sa Batangas City, ano? Batangas City. Yan ang aming Judge na kasama ngayon. Siya nagyayan papunta din eh. Eh di sinamahan. Nakakaya naman sa judge namin ng Ray. Ano ito? <clears throat> Ano nga alam ko ito mga... Alam ko yung mga kasbag ito. Lumot. Ito yata ang tawag dito, yung na ginagawa salad.
Hindi yun.
<laughs> Hindi. Comment nga niyo mga kasbag are. Kung alam niyo are. Kung kulay berdeng are. Kung sino nakakaalam na rin mga kasbag, sino are. Alam ko ninyo are. Parang ito yata ang ginagawang salad. <laughs> Mapagdala kaya nito ay. Comment nga ninyo mga kasbag kung sino, kung sino nakakaalam tawag din sa ganare. Are ay. Ninyo ninyo are. Sa kubot, mainit na, mainit. Pumunta tayo sa kubo. Uh, uh, Busy-busy naman ay mga magluluto. Talaga naman. Ang aking luto, tikman nga luto kong paset kung sa tingin niyo yan, baka lasa ko yung lasang ano, huwaso. Ano ko pa ngayon yan?
Shanghai.
Ayan, Shanghai noon. Mahusay.
Mainit ang araw pero mahangin pa rin. Kaya napakasarap din eh mga kasbag. Magpumunta din eh. Tunay naman.
Talaga humawak pa.
Oh.
Talagang
Napakasarap din eh sa barangay de La Paz Pulot. Mainit, mahangin, masarap ang pakiramdam. Oh, hindi mo tanawin.
Ah! <laughs> Oh, nagkapangalan mo, brother.
Are. Ah, ako pangalan ko ho. Ako si Mister Zaldyparan. Oho, areho. Oho. Ako si ka ako ang paghanapin mo sa ano si ka, Kasbag. Oh, Zaldyparan ho. Sa aking YouTube channel ho. <laughs> Zaldyparan ho. Dini masarap. Unang-una, libre ang dagat, maligaw. Kaso lang ngayon, mahangin ay. Mahangin, maalon, maputik. Tsaka, anong tawag, anong tawag dito? Katihan. Ka katihan, kaya ganari ay. Dapat ang tubig dini, dini pa. Ngayon ay, tingnan mo nyo nung ka ang tubig.
Yan, tayo-tayo na na.
Na-adjust na, nataas na uli.
Hey! Naka, naka mo.
Yan. Libre ang tubig dini, libre. Kaya masarap po dito yung mga kasbag, alam ko ninyo. Dagat din maalat. Talaga napakasarap ang alat din eh.
Maalat na matamis ng bes.
Na matamis-tamis. Oh, sabi ni Judge, matamis-tamis daw.
Wala rin pulot.
<laughs>
Dahil nasa pulot.
Sarap din eh mag-side, ano, mag-sightseeing. Mainit. Tingnan mo, kita-kita naman ninyo ang aking buhok. Ay. Eh, ang bundok na yan ay Isla Verde na. Isla Verde na lang. Uh-huh. So ito, narito na ang aming hiniintay.
Aray.
Napakasarap nitong Red Horse.
Tatak kabayo.
Pulang kabayo.
<laughs> Pula.
At ang tinatawag nito ay Gin Bilog, Gin Bulag. Ito na. Mag-aantay lang kami ng baso. Parang yata gusto, parang gusto ko yata bumarek.
Oh, para ito'y
Din ay ari kalamansi. Oh. Ang tawag naman din ay kalamansi malaki.
Napula pa tayo kay sa napula pa tayo kay sa pinakita mong pulutan.
<laughs> Oh, yan ha. Ah, siguro ay alam na ninyo yan. Oh.